Good morning guys! Nandito tayo sa terrace. June June three ba ngayon? Ilak muna natin kasi marunong itong mga ito magbukas eh. Makakawala yan pagka hindi natin ilak. Ayan, uh, June three, seven thirty-two in the morning. Lalagyan natin ng tubig itong ating ibon. Bumaba lang ako sandali sa second floor. Dahil kinuha ko itong relo ko. Buti hindi ko nakalimutan ilak itong pinto nila. Ano to eh, matatalino kasi itong mga to. Matatalino itong mga ibon na to eh. Marunong magbukas ng kanilang pintuan. Para sila makatakas, makalipad. Yan, temporary, merong ano, ipit. Ito kasi yung ginagamit natin sa kanilang lalagyan, ah, pang-lock sa kanilang pintuan. Kailangan talaga nilalock nyo yung kanilang pintuan. Kasi matatalino yan, marunong silang magbukas ng pinto. Kaya yung, uh, katulad nung unang dating sa akin itong mga to, uh, nabuksan ito, nakawala yung isa si Blue. Buti na pagtawag ko, bumaba siya, nahuli ko. Nahuli ko agad at hindi siya nakalayo.
So, ngayong umaga, lalagyan ulit natin sila, sa, sila ng fertility, fertility pellet. Ito yung fertility pellet natin. Every morning, ten pieces yung nilalagay natin na pellet. Ito, dito natin lalagay. ten pieces yan every day. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan, ten pieces. Tapos yung kabila din, lalagyan natin sila. Ito, itong ten pieces na to ay para dito sa kabila. Yan. Ilalak na rin natin para hindi sila maka makakaisatan, makakaipas. Ayan. Ilak na, alak na. Matatalino kasi ito mga to. Tapos, lalagyan naman natin ito sa kabila ng ten pieces din na uh, fertility pellet. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten. Yakot! Five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Tigsa sampu ang ten, ten pieces ng pellet ng ating nilalagay. Tuwing umaga yan. Para mabilis silang mangitlog. Palitan din natin putik nito. Yan.
Ayan na, okay na. Nalagyan na natin sila ng ano, kanilang fertility pellet. Ito si Uli, oh, si Billy. Hi, Billy! Okay ka na, Billy? Napakailap pa rin nila eh. Ano? Ilap-ilap mo pa rin sa akin. O, ito, ready na tong mag ano, magagawa na sila ng nesting materials nila. Oh. Nag-aakyat na eh. Kailangan talaga may nest, may next ba, nest box na kayo, ano, para makapag ano na kayo ng inyong ano, pugad. O, ayan, oh. Dinala, dinala na nila to, oh. Meron kasi tayong ano, uh, sanga ng malunggay. Ito. Marami tayong sanga ng malunggay. Bilhin nyo to, oh. Mat, ano yan, ah, buong buo yan. Halos mahirap baliin. Pero sila, yung mga, yung kanilang beak, yung tuka nila, kaya nila itong maging hibla-hibla. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, oh, ganito yung nagagawa nila dito sa sanga na to. Ah, buong buo yan, ah. Pero pagka ano, nginet, pagka ningat-ngat nila itong sanga na to, magiging ganito siya. Ma ano rin naman kasi ito, magandang tulong sa kanila dahil uh, may vitamins yung uh, sanga ng malunggay. Nakakatulong din itong sanga ng malunggay para sa kanilang health. Ayan na guys, ang ating mga alagang African lovebirds. Doon naman tayo pupunta sa ating alagang kalapate. Meron tayong naka-quarantine doon. Sana uh, mag, mag ano pa siya, <clears throat> hindi pa siya namamatay dahil uh, delikado yung kanyang sakit eh. Baliling. Mahirap gamutin, lalo't uh, first time natin mag-alaga ng kalapate. So dito lang tayo guys sa kanila at uh, ibang video ang gagawin natin para sa ating kalapate para hindi naman masyadong mahaba ang pag-video natin. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood sa ating mga alagang African Lovebirds. Shout out po kay Inay Merly. Good morning sa'yo, Inay Merly.